Mapapasana all ka na lang. <laughs> Daming laman ng ano ah, oh.
Oo nga po eh.
Daming laman ng... Pero may basyo pa, ayun oh. May basyo. Sana all, maraming laman. Ikaw na nagtuloy niyan.
Kasi,
Yan, di pa tapos ang pinagagawa ng aking anak. Ba't nilalagyan yan?
Eh, ano po yan eh, gagawin po katulad mo sa labas. Diyan sa sala.
Napakainit, wala ka man lang bentilador. Maglagay ka bentilador dyan, napakainit.
Opo.
Baka kapusing ka ng paghinga dyan.